Gawaing hindi maayos ay higit na masama sa gawaing hindi tinapos. Huwag ipagpabukas ang gawaing maaari mong gawin ngayon.
Tumulong sa kagalingan ng iyong pamayanan at palaganapin ang katarungang panlipunan. Hindi ka nabubuhay na nag-iisa, kapiling ang iyong mag-anak lamang. Bahagi ka ng isang lipunang pinagkakautangan ng pananagutan. Ugaliin ang pagtangkilik sa sariling atin at sa mga kalakal na gawa rito sa atin.
Gamitin at linangin ang ating likas na yaman at pangalagaan ito para sa susunod na salinlahi. Ang mga kayamanang ito ang minana pa natin sa ating mga ninuno. Huwag mong gawing kalakal ang iyong pagkamamamayan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta y uno ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Martes a kwatro ng Enero twenty twenty-two para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, mga hindi pa bakunado kontra COVID nineteen sa N C R, bawal lumabas ng bahay. Pilipinas nasa high risk na ng COVID nineteen at two hundred million pesos mawawala sa ekonomiya matapos muling isailalim sa Alert Level three ang N C R. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch!
Bawal lumabas ng bahay ang mga hindi pa bakunado laban sa COVID nineteen dito sa N C R. Ito ang kinumpirma ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Benhur Abalos matapos ang pagpupulong ng Metro Manila Council kaugnay ng pagtaas ng kaso ng COVID nineteen sa National Capital Region. Ayon kay Abalos, napagkasunduan ng Metro Mayors na sa ilalim ng umiiral na Alert Level three, hindi papayagang lumabas ang mga unvaccinated individuals, maliban na lamang kung sila ay bibili ng mga essential goods at services. Ito ay upang maprotektahan sila sa COVID nineteen at maiwasan ang pagdami pa ng kaso ng virus sa Metro Manila.
Payo ng Metro Mayors, laging dalhin ang vaccination card. Una nang inirekomenda ng Philippine College of Physicians sa pamahalaan na pagbawalan din ang paglabas ng mga kabataan, partikular ang mga hindi pa bakunado. Ayon kay P C P President Doctora Maricar Limpin, isa ang mga kabataan sa maituturing na high risk sa COVID nineteen kung saan dumami ang naitala nilang pediatric cases nitong Disyembre dahil sa paglabas ng mga ito.
COVID nineteen Watch.
Umapila naman ang Commission on Human Rights sa pamahalaan na dapat tiyaking walang malalabag na karapatang pantao sa sandaling higpitan na ang galaw ng mga hindi pa bakunado kontra COVID. Ayon kay C H R spokesperson Attorney Jackie De Guia, batid nila ang pangangailangan na mapigilan agad ang pagkalat ng virus para maibalik na sa normal ang pamumuhay ng bawat isa. Subalit hindi pa rin nila dapat na sumobra sa itinatakda ng batas ang mga paghihigpit na kanilang ipatutupad. Sa panig naman ng P N P, tiniyak ni Chief General Dionardo Carlos na mahigpit nilang ipatutupad ang maximum tolerance at pantay din anila ang magiging pagtrato sa lahat. Una nang napagkasundoan ng Metro Manila Council na kailangang manatili muna sa bahay ang mga hindi pa bakunado kontra COVID maliban kung ito'y essential o lubhang kinakailangan. Giit pa ni General Carlos, patuloy silang nakikipag-ugnay sa mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga health protocols, gayon din ang pagbabantay sa mga itinalagang quarantine facilities.
COVID nineteen Watch.
Para sa ating COVID cases update, nakapagtala ng four thousand eighty-four na panibagong kaso ng COVID sa Pilipinas kahapon. Mas mababa ito kumpara sa four thousand six hundred na mga kaso noong linggo. Dahil dito, umabot na sa two million eight hundred fifty-five thousand eight hundred nineteen ang kabuang kaso sa bansa, kung saan twenty-four thousand nine hundred ninety-two ang mga aktibong kaso. Nadagdagan naman ng four hundred ninety-seven ang mga gumaling, kaya sa kabuuan mayroon ng two million seven hundred seventy-nine thousand two hundred forty-one na recoveries. Samantala, sumampa naman sa fifty-one thousand five hundred eighty-six ang mga nasawi matapos itong madagdagan ng labing-anim kahapon. Dalawang laboratorio ang hindi operational noong January one at dalawamput isang laboratorio ang hindi naman nakapagsumite ng datos sa COVID nineteen Document Repository System.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang tampok na ulat, kinumpirma ng D O H na nasa high risk na ng COVID nineteen ang bansa. Sa harap ito ng biglang pagtaas na naman ng mga kaso sa Pilipinas ng COVID nineteen.
Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire na inabisuhan na rin nila ang mga ospital na maghanda para sa lalo pang pagtaas ng mga kaso sa mga susunod na araw. Partikular ang pagdaragdag ng mga kama at pag-iimbak ng mga gamot. Nilinaw naman ni Infectious Diseases Specialist Doctor Edsel Salvania na mas delikado pa rin ang Delta variant kaysa Omicron variant, ngunit hindi pa rin dapat na maging kampante ang publiko. Ayon sa kanya, maaaring makahawa ang Omicron variant sa loob ng tatlumpung oras, kaya mahalagang mag-isolate agad kapag na-expose sa COVID positive. Hindi pa naman masabi ni Doctor Salvania kung may pagkakapareho ang sintomas ng Delta at Omicron variants. Ito ay dahil sa may mga COVID positive ngayon ang hindi nawawalan ng panlasa at pang-amoy.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Abot sa thirty-two point five na tonelada ng relief goods ang naihatid na ng Philippine Navy sa Tagbilaran City sa Bohol para sa mga nasalanta ng Bagyong Odette. Lula ng B R P Agta na dumaong sa Tagbilaran Port ang mga nasabing ayuda na ipinadala ng Civil Military Operations Group ng Philippine Navy. Naglalaman ito ng mga pagkain, tubig at mga tolda na mga donasyon mula sa non-government organization at stakeholders na una nang dinala ng B R P Tarlac mula Maynila. Magunitang umalis sa Manila South Harbor ang B R P Tarlac noong nakalipas na linggo, dala ang may four hundred eighty-eight na tonelada ng relief goods para sa mga biktima ng bagyo sa Cebu, Bohol at Surigao del Norte.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Tinatayang dalawang daang milyong piso habang isang daang libo hanggang dalawang daang libong trabaho ang mawawala sa Pilipinas matapos na muling isailalim sa Alert Level three ang N C R. Ayon kay Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, ang nasabing halaga at bilang ng trabaho ang nalikha nang isailalim sa Alert Level two ang Metro Manila, kaya ito rin ang mawawala ngayong nasa Alert Level three ang rehiyon. Gayunman, oobserbahan pa niya ang mga numerong ito sa loob ng dalawang linggo na pagsailalim sa Metro Manila sa Level three. Sinabi pa ni Lopez na kailangang isailalim sa Alert Level three ang Metro Manila dahil sa banta ng Omicron variant.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Epektibo na ang malakihang oil price hike ngayong unang linggo ng twenty twenty-two, one ninety hanggang two pesos ang dagdag sa presyo ng gasolina habang two twenty hanggang two thirty para sa kada litro ng diesel at one eighty hanggang one ninety sa kerosene.
Naging epektibo ang price increase ng Caltex kaninang twelve midnight, habang ang Shell, Sea Oil, Petrogas at P T T naman ay kaninang alas sais ng umaga. Ang Clean Fuel ay mamayang alas kwatro ng hapon. Paliwanag ng mga oil firm, tumaas ang demand sa petrolyo kasunod ng pagkalat ng Omicron variant. Samantala, wala namang pagtaas ng presyo sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity.
Bagong araw, ulat, panahon.
Apektado ng northeast monsoon ang buong bansa. Ang Eastern Visayas, Caraga at Davao Region ay maulap na may kalat-kalat na mga pag-ulan dahil sa amihan. Mag-ingat naman sa posibleng flash floods o landslides dahil sa bahagya hanggang sa may kalakas ang mga pag-ulan sa mga naturang lugar. Samantala, ang Bicol Region, Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon ay maulap na may mahihinang mga pag-ulan dala ng northeast monsoon. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na may isolated na mahihinang mga pag-ulan dala ng amihan. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-one point one hanggang thirty degrees Celsius. Sumikat ang araw six twenty-two at lulubog dakong five forty ng dapit hapon. Abangan sa ating pagbabalik, peak ng COVID cases sa N C R, posibleng maitala sa kalagitnaan ng Enero, arawang kaso papalo sa forty thousand. F D A Director General Eric Domingo nagbitiw sa pwesto. At sa palakasan, Draymond Green may clearance na para makapaglaro.
Nais kong ipaalam na ligtas ang bakuna. Kaya magpaalam na sa maling haka-haka. Nais kong ipaalam na anumang brand, effective. Kaya magpaalam na sa paghihintay. Dahil dagdag proteksyon ang kailangan. Magpaalam na sa pangamba. Ipaalam sa iba ang halaga ng bakuna. Kapag may bakuna, COVID ay mas kaya. Ingat, angat, bakuna lahat. A message from the Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Bagong araw, bagong balita. COVID nineteen Watch!
Balik-balitaan tayo, magtutuloy-tuloy pa ang pagtaas ng COVID cases sa bansa hanggang Pebrero bunsod ng mas nakakahawang Omicron variant. Ayon kay Professor Jomar Rabajante ng U P Pandemic Response Team, posibleng maitala ang peak ng COVID sa N C R sa ikatlong linggo ng Pebrero. Ngunit maaari itong mapaaga sa Enero labing kung magpapabaya ang publiko sa pagsunod sa minimum public health standards. Babala pa ni Rabajante, posibleng pumalo sa twenty thousand hanggang forty thousand ang maitalang daily cases oras na maabot ang peak. Samantala, tumaas namang muli ang positivity rate ng COVID sa N C R.
Batay sa datos ng Octa Research Group, nitong Lunes tumaas sa thirty-four point seven percent ang positivity rate sa Metro Manila. Ayon kay Octa Research Fellow Doctor Guido David, maring umabot sa limang libo hanggang anim na libo ang maitalang bagong kaso ng nakakahawang sakit sa bansa ngayong Martes, Enero four. Sa nasabing bilang, posible anyang apat na libo hanggang limang libo rito ang mapaulat sa N C R.
COVID nineteen Watch.
Isa pang Pilipino ang nahuling tumakas sa COVID nineteen mandatory quarantine protocols matapos na mag-post sa social media na siya ay lumabas para magpamasahe. Kinumpirma ng Department of Tourism na nakatanggap na sila ng mas maraming report kaugnay sa mga paglabag sa quarantine protocols sa mga hotel bago pa ang insidente sa Makati City. Ayon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, hindi pa ito natututukan ng mga otoridad dahil hindi pa nailalantad ang pangalan ng mga sangkot dito. Ani ang insidente sa Makati ang unang pagkakataon na nalantad ang pangalan ng quarantine skipper, kaya natuntun ito ng mga otoridad at ng hotel na kanyang tinuluyan. Hinikayat naman ng kalihim ang publiko na nagre-report ng quarantine violator na pangalanan ito, gayon din ang hotel para maaksyonan ito. Samantala, tiniyak naman ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na pananagutin ang sinumang may sala o mga nagpabaya sa ipinatutupad na quarantine rules. Hindi lang anya kasong sibil ang isasampa sa mga ito, kundi kasong kriminal din.
COVID nineteen Watch.
Nagpositibo naman sa COVID ang ilang naging close contact ng Pinay returning overseas Filipino na umiwas mag-quarantine at nagparty sa Makati City. Ayon kay Interior and Local Government Spokesman Jonathan Malaya, pito mula sa labing limang close contacts nito ang nagpositibo sa COVID, gayon din ang isa mula sa labing siyam na kanyang secondary contacts. Nilinaw naman ni Malaya na hindi patukoy kung anong COVID variant ang mayroon ang R O F dahil ilalabas pa ng Philippine Genome Sequencing ang resulta ng sample nito.
COVID nineteen Watch.
Sa ibang pangyayari, hindi na muna tumatanggap ng mga pasyente sa kanilang emergency room ang Gat Andres Bonifacio Memorial Medical Center sa Tondo, Maynila, matapos na ilang dosena sa kanilang mga bakunado ng healthcare workers ang tinamaan ng COVID. Ayon sa direktor ng ospital na si Doctor Teodoro Martin, higit limampung health workers na nakatanggap ng COVID booster shots ang nakakwarantine. Karamihan anya sa mga ito ay nakitaan ng mild symptoms. Ayon kay Martin, ang mga health workers na nagpositibo sa COVID ay yung mga dumalo sa family gatherings nitong nagdaang holiday season, habang ang iba naman ay nahawa ng magpunta sa malls. Aminado siya na matindi na ang hawahan ngayon ng COVID, Kaya naman hinihimok niya ang lahat ng mga ospital sa bansa, pati na rin ang iba pang mga pasilidad sa kalusugan na magsagawa ng mass testing. Sa ngayon, nasa tatlumpung COVID patients ang naka-admit sa G A B M M C na mayroong pitungput limang mga kamang nakalaan para lamang sa mayroong coronavirus.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang tampok na ulat, nagbitiw na sa pwesto si Food and Drug Administration or F D A Director General Eric Domingo. Ayon kay Domingo, epektibo ang kanyang pagbibitiw Enero tres. Naniniwala umano siyang nagawa na niya ang kanyang tungkulin para makatulong sa gitna ng pandemya. Mas matibay at mabisa na anya ang sistema ng ahensya. Wala namang partikular na tinukoy na dahilan si Domingo sa kanyang pagbibitiw. Sinabi naman ni Health Secretary Francisco Duque the third na itinalaga si F D A Deputy Director General, Field Regulatory Operations Office Doctor Oscar Gutierrez bilang Officer in Charge ng ahensya.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Pumalo na sa higit sampung bilyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura sa bansa kasunod ng matinding pananalasa ng Bagyong Odette. Sa datos ng Department of Agriculture, tinatayang ten point seven billion pesos ang halaga ng pinsala sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central at Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao, Soccsksargen at Caraga. Nasa higit two hundred forty-four thousand nine hundred metric tons ang volume loss at three hundred seventy thousand maigit na ektarya ng agricultural areas ang naapektuhan sa mga nabanggit na probinsya. Kabilang sa mga nasira ang fisheries, bigas, coconut, high-value crops, sugarcane at iba pa. Ayon pa sa D A, one hundred sixty-three thousand seven hundred sixty na magsasaka at mangingisda ang apektado ng nagdaang bagyo. Nagsasagawa pa rin ang kagawaran sa pamamagitan ng kanilang regional field offices ng assessment sa pinsala sa agri-fishery sector. Patuloy din ang koordinasyon ng D A sa mga N G A, L G U at iba pang D R R M-related office ukol sa naging epekto ng Bagyong Odette.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Nabigyan na ng clearance na makapaglarong muli si Golden State Warriors forward Draymond Green. Ito ay matapos na sumailalim siya sa COVID nineteen protocol mula noong December twenty-six. Dahil sa nasabing pagpasok niya sa protocol ay hindi siya nakasama ng koponan ng dalawang laro. Posibleng makasama na sa laro ng Warriors si Green sa laban nila ng Miami Heat.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Samantala, muling tatangkain ni Pinay weightlifter at Tokyo Olympic gold medalist Hidilyn Diaz na sumungkit ng gintong medalya sa Paris Olympics twenty twenty-four. Ito ang kinumpirma ni Diaz sa kanyang social media post taliwas sa una niyang pahayag na malabong lumahok sa susunod na edisyon ng Summer Games sa France. Sa kanyang post, ipinakita ng atleta ang hawak niyang modelo ng Eiffel Tower. Bagamat tinanghal or tinanggal na ang weightlifting sa twenty twenty-eight Los Angeles Olympics, si Diaz ay maaaring makaagaw ng isa pang karangalan para sa kanyang sarili at para sa bansa sa Paris. Gayunman, sasabak muna siya sa thirty-first Southeast Asian Games at sa nineteenth Asian Games ngayong taon. Sa pagbabalik ng bagong araw, pagkalas ng mga pribadong ospital sa PhilHealth sinuspinde muna ayon sa P H A P I. Baguio City, lilimitahan muna ang pagtanggap ng mga turista dahil sa Omicron variant ng COVID nineteen. At sa ibayong dagat, sunog sa underground market sa China, siyam ang nasawi.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pa-check po ng inyong I D.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Nagpapatuloy ang bagong araw, umakyat na sa isang daan animnapu't pito ang naitalang fireworks-related injuries sa Pilipinas ng Department of Health. Ito ay matapos makapagtala ng karagdagang labing apat kahapon. Ayon sa D O H, mas mataas ito ng tatlumpu't siyam na porsyento kumpara sa one hundred twenty cases noong twenty twenty, habang mas mababa naman ito ng fifty-nine percent sa five-year average ng parehong panahon na may apat na raan at tatlong kaso. Kabilang sa mga paputok na ito ay ang Quitis, Boga, Luces at Five Star. Samantala, nakapagtala rin ang P N P ng labing walong kaso ng illegal discharge of firearms mula December sixteen hanggang January two, twenty twenty-two.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sinuspindi muna ng mga pribadong ospital ang plano nilang pagkalas sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon kay Doctor Jose Rene de Grano, ang presidente ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o P HAPI, nagkasundo sila na bigyan pa ng hanggang katapusan ng Enero ang PhilHealth para makabayad sa mga utang nito. Anya, kapag nabigo muli ang state insurer, ay itutuloy na talaga ng mga ospital ang pagkalas sa PhilHealth pagsapit ng Pebrero. Una nang nag-abiso ang pitong ospital sa Iloilo na kakalas sa PhilHealth ngayong Enero dahil sa hindi pa rin nababayarang COVID nineteen claims.
COVID nineteen Watch.
Natukoy na ng Department of Health ang tatlong close contacts ng sampung bagong Omicron COVID nineteen variant case sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, isa sa nasabing contacts ay negatibo sa COVID, habang isa sa ilalim sa retesting ang dalawa, habang nakasailalim pa rin sa quarantine. Matatandaan na naiulat ang sampung karagdagang Omicron cases nitong Biyernes kung saan umakyat na sa labing apat ang kabuuang kaso ng naturang variant. Bukod dito, may tatlong local cases, dalawa ang nasa Bicol at isa naman ang na-detect sa National Capital Region. Samantala, labing isa ang imported cases, siyam rito ay returning overseas Filipino at dalawa ang foreign nationals.
COVID nineteen Watch.
Nilinaw ni Presidential Advisor for COVID nineteen Response Secretary Vince Dizon na wala pang aprobadong self-administered COVID test kits sa Pilipinas. Anya, pinag-aaralan pa ito sa ngayon ng mga eksperto. Ayon kay Dizon, dahil sa pagtaas muli ng kaso ng COVID sa bansa, kasunod ng pagpasok ng Omicron variant, nagpe-precision na ang mga pamahalaan ng supplies sa ating mga laboratorio at nakatitiyak siya na sasapat naman ito sa ngayon. Ayon pa kay Dizon, mabuting ikonsidera na rin ang paggamit ng self-administered COVID test kits tulad ng ginagawa sa ibang mga bansa. Una lang sinabi ng F D A na walang tatanggap sa resulta ng mga self-administered test kits kahit na nabili ito sa online. Hindi rin ito magagamit sa pagbiyahe at mas lalong hindi ito tatanggapin sa mga health facilities dahil ang mga health professionals lamang ang dapat na magsagawa ng pagsusuri at magpapaliwanag ng resulta ng mga COVID nineteen test kits.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Lilimitahan muna ng Baguio City ang pagtanggap ng mga turista kasunod ng pagtaas ng mga kaso ng COVID nineteen dulot ng Omicron variant. Ayon sa Baguio Tourism Office, tanging mga pre-approved travel na may Q R code tourist pass o Q T P ang papayagang makapasok sa lungsod. Gayunman, nilinaw ng Baguio City na maaari pa ring makapasok ang mga authorized person outside of residence o A P O R at official trips basta't nakaregister sa Baguio website. Hanggang nitong December twenty-six ay mahigit one hundred ninety thousand na mga turista ang nakabisita sa tinaguriang City of Pines.
Bagong araw, balita pandaigdig.
Siyam ang nasawi sa sunog sa isang underground market sa Dalian City sa China. Kabilang sa mga nasawi ang isang bombero na kasama sa mga rumesponde sa mga nakulong sa apoy. Lima ang sugatan, ngunit nadala naman agad ang mga ito sa ospital. Apat ang patuloy na inoobserbahan, samantala nakalabas na ang isa sa mga biktima. Patuloy namang inaalam ng mga opisyal ang sanhi ng insidente.
Bagong araw, balita pandaigdig.
Nagpositibo sa COVID nineteen si Mozambique President Filipe Nyusi at ang asawa nitong si Isaura. Ayon sa pahayag ng opisina ng Pangulo, sumailalim sa rapid test ang mag-asawa at sila ay asymptomatic. Naka-isolate na ang mag-asawa habang hinihintay pa ang resulta ng kanilang P C R test. Sa kabuuan, mayroong mahigit dalawang libo ang namatay dahil sa COVID at one hundred ninety-two thousand na nagpositibo sa nasabing virus sa Mozambique.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang tatlumpu't isa, mga talatang twenty-three hanggang twenty-four. Mahalin ninyo si Yahweh, kayong kanyang bayan. Mga tapat sa kanya ay kanyang iniingatan. Ngunit ang palalo'y pinaparusahan ng angkop sa kanilang kasalanan. Magpakatatag kayo at lakasan ang loob, kayong kay Yahweh nagtitiwalang lubos.
Bagong araw, bagong balita.
Yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Martes ng umaga, a kwatro ng Enero twenty twenty-two, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat